Pag-uulat mula naman sa himpilan ng D W A L F M, ang Radyo Totoo, C M N Batangas.
C M N Live Nationwide.
Renz Belda, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel. Magandang umaga, Pilipinas. Arestado ang tatlong suspect sa sinagawang buy-bust operation sa Purok four, Sitio Villa Anita, Barangay Santa Clara, Lungsod ng Batangas. Ang nasabing operasyon ay nagresulta sa pagkakalansag sa isang drug den at pagkakakumpiska ng humigit kumulang sampung gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng animnapu't walong libong piso, buy-bust money at iba't ibang drug paraphernalia. Ayon sa report, kinilala ang mga suspect na sina alias Mark, kuwarenta y kuwatro, walang trabaho na nga nasabing lugar, alias Nick, animnapu't apat, tindero, residente ng Barangay Jess, at si June, kuwarenta y sais, dispatcher, residente naman ng Barangay Kumintang Ilaya sa nasabing lungsod. Naharap ang tatlong suspect sa kasong paglabag sa Republic Act nine one six five. Mula sa D W A L F M ninety-five point nine, ito si Renz Belda ng C M N Batangas, nag-uulat live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Renz Belda, mula po naman sa himpilan ng Radyo Totoo, C M N Batangas. Samantala,